Ang daming OFW dito sa South Korea or kahit ibang bansa ang umuuwing walang ipon. Pero dito tayo magpo-focus sa South Korea kasi nasa South Korea ako eh. Kabisado ko na yung mga, hindi naman lahat, pero kabisado ko na kung bakit walang ipon ang ibang OFW na umuwi galing sa South Korea. Una, luho. Ano bang luho? Gadget. Yan, bili ng bili ng gadget. Mga damit, mga sapatos, Jordan, yan. Ang sarap bumili, lalo na naranasan mong nanghihiram lang ng sapatos dati sa mga kaibigan mo para maglaro ng basketball. Danas ko yan. Parang ako yung pinatatamaan ko ah. Hindi naman po ito pagpapatama. Ha? Ito lang po yung mga napupunta, yung mga sinasahod namin. Masaya naman po kami sa mga binibili namin eh. Ha? Aanhin mo ang pera kung hindi ka naman masaya, di ba? Gadget, damit, pagkain, yan. Ayos lang yan, mga pagkain, yan. Kumain ka ng gusto mo, pinagpaguran mo yan. Bilhin mo yung gusto mong kainin. Ha? Kaya nga tayo nagtrabaho para may pambili ng pagkain. Okay lang yun. Sumunod, galante sa mga kamag-anak, kaibigan. Pre, pautang naman. Wala nang bayaran. Uncle, pautang naman. Uncle, ninong ka sa kasal. Padala. Yan. Isa yan sa mga kaya hindi tayo nakakaipon. <laughs> Nagiging galante once na makahawak ng malaking pera sa abroad, di ba? Dati magkano lang ang sahod? 285. Umalis ako ng Pilipinas dati. Tipid na tipid. Nung nakarating ng abroad, bigay, bigay dito, bigay doon. Pa-Gcash ka naman, vlogger ka, di ba? Hindi ako namimigay ng Gcash. Sumunod, andito na yung bisyo. Ito yung pinakamatindi na hindi dapat, diskarte nila to eh. Kanya-kanya po tayong diskarte sa buhay. Kinikwento ko lang yung mga bagay na kung ba't hindi nakakaipon yung iba, hindi ko sinabing lahat. Yung ibang OFW, ito na yung bisyo. Andiyan na yung alak. Unahin natin sa alak. Mura lang naman ang alak ah. Ha? Magkano na ba soju ngayon? Wala pang 2,000. Pag nakainom na, nagiging galante. Sagot ko na yan. Ako na magbabayad lahat. Nandiyan na yung mga manok, yung mga fried chicken. Pagkatapos uminom, lalabas. Punta ng Noraebang. Yan na, yung kantahan. May kwarto-kwarto yon ha? Parang video okay. Video okay po yun. Oh, ayun na, nagiinom na naman. Order tayo ng babae. <laughs> Mga ajuma ang darating, mga matatanda, mga edad 45, mga <laughs> ganon. May bayad po yun per hour. Ayan, gastos na naman. Ha?
Pag nalalasing, nagiging galante ang tao gaya ko. Sumunod, syempre, pagod sa trabaho, pre, pamasahe tayo. Papamasahe. Pagkatapos mo, tatanungin ka doon sa masahehan. Sir, gusto niyo extra service? Yun, doon magmamahal ang masahe. Imbis na mawala yung sakit ng katawan, sumakit palalo yung balakang. <laughs> Yung mga Thai massage na yan, chungguk massage, sibak tayo dyan. Wala kayong maiipon dyan. Pagdating naman ng linggo, Sabado ng gabi, walang pasok. Yung iba nagpupunta sa mga salaminan. Sibak na naman. Dati 30 lang sa may Suwon, naging 40. Normal dito na bayaran ng salaminan. Ano ba ang salaminan? Ito yung may mga babae na nakatupis, mga sexy ang suot. Nasa loob sila ng mga cubicle. Salamin lahat yan. Makikita nyo sila doon. Nakaupo. Minsan nakatupis nga. Yan, order, babayad. Yung nahingi ng tulong, pagkatapos ng trabaho, nandoon. Kaya pala walang naipon sa loob ng 3 taon. Diskarte nila yun, masaya sila doon. Hey, yung iba naman, punta ng club, punta ng bar, medyo may presyo po ang mga alak doon. Medyo may mga presyo. Mahal ang isang shot. Hindi ko naranasan yan. May mga disco pa. May nagsushow. Doon sa may, ano ba yan? Doon sa Changwon, may napuntahan ako doon. <laughs> Lumabas ako nung nakita ko nakahubad na. Ay, bad to. Ayan yung mga pinagagastusan ng mga Pinoy dito. Kaya pag tinanong niyo yung mga asawa niyo, saan napunta yung sinasahod mo? Ayan na. Huwag kayong magalit sa akin. <laughs> Ha? Ayan yung mga nakikita ko, kinikwento ng mga kaibigan ko sa akin. Kaya yung iba, ang tagal na dito sa South Korea, wala pang ipon. <laughs> Sibak tayo nito kay Mrs. Pag napanood niya to. Hindi, diskarte na lang yan eh, ng tao. Kung paano siya magtipid. Kahit maraming tukso, kung marunong siyang umiwas. Yung mga bisyo, alak, yan. Pwede naman iwasan yan eh. Kaya ako, hindi na ako nagiinom eh. Ang sumunod, yung pinakamatindi, kabit.
Wala kaming overtime eh. Pero iba yung ino-overtime. May binabahay dito sa South Korea, kung wala man sa Pilipinas. Iba nagsa-stop over sa Hong Kong. Babakasyon sa Pinas pero stop over 3 days sa Hong Kong. Ganun po. Sa mga misis dyan, alam nyo na. <laughs> Kung bakit walang ipon ang mga mister ninyo. Mga babae, mga makeup-makeup lang yan eh. Hindi naman maluho ang babae dito. Mga bag yan, sapatos, mga ganun lang. Yun lang po. Kung bakit walang ipon ng OFW dito sa South Korea. Uy, may sugal pa. Dati, may online sabong. Ang daming nalugi na pahamak dyan sa online sabong. Lucky 9, Tong Its, Pusoy. Yan. Andyan na lahat. Open country kasi ang South Korea. Kaya magagawa mo ang gusto mong gawin. Ngayon, pag nagsugal ka, pag sinumbong ka, magkakapera ka pag nagsumbong ka. Huwag naman. Kakasiyahan lang sila. Good luck and God bless. Lahat, mag-ipon para sa kinabukasan. Minsan lang tayo sa abroad. Hindi tayo habang buhay, malakas ang katawan. Uuwi rin tayo. Matatapos din ang kontrata. Ingat.